Madaming kababaihan na nagsisilbi sa simbahan at debotong Katoliko dito sa Pilipinas. Pero meron akong simbahang pinuntahan na tinatawag na The Feminist Church. Story time. Madaming nagtaas ng kilay noong nalaman nila na merong feminist church. Pero ang sagot ko, bakit hindi?
Oo nga, bakit hindi?
Nandito ako ngayon sa Molo, Iloilo at ito ang napakagandang Santa Ana Parish Church. Ito ay declared a national landmark dahil sa importance nito culturally at historically sa bayan ng Iloilo at ng Pilipinas. Sinasabing binisita to ni Jose Rizal noon at nagustuhan ang mga painting sa loob ng simbahan. Unfortunately, hindi na makikita ang mga paintings na yun sa loob. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow eh, follow niyo na ako. Pero sa loob ng Molo Church ay merong mga images ng mga santo na dahilan kung bakit mas nakamamangha ang simbahan. Makikita dito ang imahe ng 16 na babaeng santo, kagaya ni Santa Ines, Santa Rosa de Lima, Santa Lucia, at Santa Teresa, among many others. Nabuo ang Molo Church noong 1831 at napakaganda nito. Particularly, nagustuhan ko ang mga Gothic elements sa simbahan. At ang mas nakakabilib ay ang pagbibigay pugay ng simbahan para sa mga kababaihan.